Hello guys! Good morning everyone! So for today's video ay magluluto po ako nitong aming lunch. Walang iba kundi pork afritada. So tara na po guys at samahan niyo na, na po ako magluto and enjoy watching na rin po. So ayan na nga guys, so nagpainit na ako ng pan dyan sa ating uh, kalan at naglagay na rin ako ng konting mantika at konting butter. At pag ganyan guys, igigisa ko na dyan guys yung ating uh, bawang. Ayan, at isunod na rin natin dyan yung ating sibuyas. So, gumamit lang ako dyan ng isang large na onion. So, ayan na nga guys. So, after nyan, ilalagay na natin dyan yung ating hinugasan. Siyempre, dat malinis na malinis yung pakahugas natin nitong ating pork. So, at maglalagay na ako ng paminta. Ayan, para may lasa na yung ating pork. At naglagay ako dyan ng liquid seasoning guys. Pwede po kayong gumamit soy sauce na konti lang. At naglagay rin ako ng konting asin and konting sugar para balance yung lasa ng ating pork afritada na lulutuin ngayon para sa aming lunch. So, ayan ang at hinalo-halo ko lang yan dyan guys. At pag ganyan ay tatakpan natin yan guys para madaling maluto yung ating pork. So after ilang minuto guys, ayan, bubuksan na natin yan guys. So medyo malambot-lambot na yung ating pork. Ilagay na natin dyan yung ating tomato paste. Ayan, pwede po kayong gumamit ng tomato sauce or kahit aswete or kamatis, pwede na po yan. Kung ano lang po yung mga available nyo po na nandyan sa inyong loob ng kusina nyo. So, ayan ang at hinalu-halo ko lang yan dyan guys. And maglalagay ako dyan ng tubig guys para mas lalong lumambot pa yung ating pork dyan. And syempre tatakpan natin yan pa ng mga ilang minuto. So ayan na nga guys. So maglagay na tayo dyan ng tubig. Ayan, isang basong tubig. Yung baso ko guys is medyo mataas-taas yun. Kaya, ayan, para may sabaw ng konti yung ating pork afritada. So, pwede nyo naman guys, uh, yung malapot lang na sabaw. So, nasa inyo po yun kung ano po ang uh, gusto nyo sa inyong pork afritada. So, ayan nga at malambot na yung ating pork dyan. Nilagay ko na dyan guys yung ating carrot saka yung ating patatas. So, yung ating patatas dyan guys, at tatlong piraso yung ginamit natin dyan. Big cubes ko lang ng ganyan. Saka isang malaking carrots yung nilagay ko lang dyan guys. So, ayan at tatakpan ko ulit yan guys para maluto na kasabay ng ating pork yung ating patatas at yung ating carrots. Siyempre, ilalas natin dyan yung ating green peas at yung ating bell pepper. So na nga guys, so halu-haluin lang natin yan guys. So ayan po yung ating sauce dyan is ganyan na lang yung ating sauce. May konting sabaw-sabaw. So ayan yung ating pork at sobrang lambot na yan guys. So ilalagay na natin dyan yung ating green peas. Gumamit lang ko guys ng isang lata. Ayan, syempre para mas masarap yung ating pork afritada. So ayan na nga, at nilagay ko na rin dyan yung ating red bell pepper. Ayan, para mas yummy yung ating pork caldereta. So ano nga guys, so konting minuto lang yan guys, ay luto na rin yan guys. So maya maya ay papatay na natin yung apoy. Hintayin lang natin maluto ng konti yung ating bell pepper dyan. And pagkatapos yan guys, uh, patay na natin yung apoy. Transfer na natin yan sa ating uh, mangkok. So guys, ayan, uh, ayan, excited na kumain yung aking three sons. And syempre excited na rin kami sa Christmas, and medyo busy lang si Momshie sa work kasi halos gabi-gabing may work si Momshie, pero okay lang po yan. Ganun talaga guys. So ayan, at luto na nga yan guys. So sobrang sarap nito guys. Kaya try nyo pong lutuin yung ganitong pakaluto ng pork afritada. Sobrang sarap. Nako, tsak taob na naman ang isang kaldero yung kanin. So ayan na nga guys, i-transfer na natin yan sa ating mangkok. Ayan, nako, nakikita nyo ba yan guys? Umuusok-usok pa, sobrang bango. Sana naaamoy nyo dyan yung amoy nito. So guys, ah, uh, ito lang po yung aking video today, and gusto ko nga po palang uh, pasalamatan uli yung aking mga new followers, and syempre yung aking mga friends and mga dati ko ng followers na lagi pong naka, nagla-like, comment at nag-share po ng aking video. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo guys. So thank you for watching and see our next video again guys. So tara na at samahan niyo po kaming kumain ng aming lunch. I-ready niyo na rin po yung inyong kanin. O, diba guys, sarap nito guys. So guys, ayan, ah, sana nag-enjoy po kayo ng aking video. Ayan, sa mga hindi pa po naka-follow ng aming page, ayan, pa-follow na lang po ng Momshie and Three Sons. So guys, ito lang muna ang aking video today and see you our next video. Ciao! Kain na na! Babu!